Sasagot po tayo ng katanungan. Ang katanungan po ganito. Sino ang pangulo ng mga hari sa lupa? Ang pangulo po ng mga hari sa lupa ay ang Panginoong Hesukristo. Ganito po ang mababasa sa Pahayag one verse five. At mula kay Hesukristo na siyang saksing tapat, na panganay sa mga patay at pangulo ng mga hari sa lupa, doon sa umiibig sa atin at sa nagkalag sa atin sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ang tanong po ninyo, sino ang pangulo ng mga hari sa lupa? Ang pangulo po ng mga hari sa lupa ay ang Panginoong Hesukristo. Siya po ang pangulo ng mga hari sa lupa. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat. Paalam!